Mahina ba ang iyong wifi connection?
Oh no!
Lalo na pag nasa kitchen kayo, sa kwarto, sa sala, or sa kahit na anong location ng bahay nyo? Huwag nyo nang patagalin pa at kung gusto nyo pong medyo maganda yung range ng connection ng wifi nyo, dito na po kayo sa may wifi repeater. Ito po yung mag-i-extend ng connection ng wifi nyo.
Nice!
May antenna po siya na anim. Ayan po.
Great!
Ito po yung antenna ng wifi repeater po natin mga idol. Ganyan lang po yung uh, disenyo niya.
Perfect!
At yan, isaksak po natin direkta dito sa may outlet niya.
Let's go!
At ayan, magi-green po yan, yung connection ng wifi. Pwede po natin i-connect din dun yung ano, LAN connection natin. At, uh, pero ang ginagamit ko po dito ay wifi connection lang po mga idol. At dahil nasaksak natin siya, i-connect natin sa wifi repeater F zero four E zero seven, yung brand po ng uh, connection niya sa wifi system. So nandito na po tayo sa may loob ng system mga idol. At yan, punta po tayo sa may uh, uh, router uh, I P address niya. At uh, ma-direct tayo sa ano, manage router sa I P system ng uh, extender na ito. Mag-click lang tayo ng login. Naka-default po yung password niya at saka login system. At dahil wifi yung ginagamit ko, doon po ako sa repeater mode settings. Scanning access point, please wait lang po yan. Hintayin natin yan mga idol. Dahil kukonect tayo sa router natin mismo na two point four G, yun yung Dylan Asher natin, two point four G. At ilagay po natin yung password ng router natin doon sa taas yung uh, pa, uh, router namin. At uh, mahina po dito sa baba kaya nag-extender po kami ngayon. Pwede natin palitan yung extender S S I D niya, yung pangalan niya po sa extender ng bago. Yan, extender. Kahit ilagay natin ng two G. Yan po. At uh, pangalan ng aking anak, si Dylan. Ayan. Tapos next. Yan po. Finish na po yung setup natin. At maya-maya ay maghihintay po tayo ng thirty seconds bago natin i-connect yung panibagong uh, S S I D name niya dito sa Wi-Fi connection. At yan po, yung Wi-Fi connection. I-rescanning po natin yung Wi-Fi niya. At uh, makikita natin maya-maya. Sa ngayon, medyo wala pa. At uulitin po natin, mag-i-scan din po tayo ulit. Scan natin ulit yan para makita po natin yung uh, bagong setup natin na S S I D name. Ayan po, i-scan natin mga idol. At ayan na po sa baba yung available networks Dylan Asher two point four. Login na po natin yan.
At ayan po mga idol, successful po ang ating connection at connected na po tayo sa extender two G ni Dylan Asher. Maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag niyo kalimutan mag-follow sa aking Facebook page at sa YouTube mag-subscribe na kayo mga idol. Huwag niyo nang patagalin pa po. Maraming salamat po ulit.